Uh, ayan mga idol, uh, pasalang ng ating isang kasamahan mga idol.
King, eh, sabi ko, ano, ano, yan ate.
Ayan mga idol oh.
Ano man, nakanta, ano pa? Ayan na daw. Tapos, sabi ni Kiki,
Eh, nga nakalagay, di ba?
hindi, wala na.
Lamig, wala.
Wala na kami.
Ayan mga idol.
Wala na yata kaya.
Yan, yan mo makita mga idol ang mga atrasan mga idol.
Napapansin ko sa mata ko ba mayroon.
Yan mo makita mga idol ang mga atrasan mga idol na mabibigat na atrasan.
Ito magaling to sa atrasan to si ano eh, Jangas eh. Kahit walang pahinante sa atrasan yan, maano ito eh.
Ayan mga idol oh. Uy, nguya-nguya na naman idol oh.
Pero mo na.
Ayan mga idol. Yan mo makita mga idol ang uh, atrasan ng uh, mga kasama ko mga idol. Kita mo mga idol, pag uh, yung salangan namin mga idol, pag ikaw ay uh, malaglag yung gulong mo dyan, ay talaga magtagilid talaga yung ano mo. Tagilid talaga yung uh, container mo dyan. Kasi medyo mataas-taas yung uh, ano, yung uh, rampahan.
Yan, kapatid pa. Langanin. Langanin.
Ayan mga idol.
Nakatapos. Ay.
Ayan o, rarampa sa doon mga idol oh.
Yung ano, malaki yan. Malaki yung nakuha.
Ayan.
Forty yata yung nakuha dati.
Hindi talaga makuha mga idol ng uh, isang atrasan mga idol kasi
Pero si Iking, isang atrasan ng si Iking. Ah. Double pa yung si Iking.
pero may mga kasama din mga idol, uh, may mga tropa din na uh, isang atrasan din. Uh, isang atrasan din ng ano. Uh, minsan din ay uh, dalawa, tatlo.
Sino saan? Ha? Di, oh, di kasi ilang buwan na rin. Baka umabot din ng taon. Ang bangko ang maliit, ang bangko ang maliit ng maliit ang ano.
Kahit ako four pesos, naka three ang kanto ko ko. Ito, trabaho niya. Bilang daw ang hindi ko ang parang babawi pa. Ako lagi ako nag-open ng bangko, hindi ako, hindi ako nag-open ng ano, halimbawa, pera ko eh, bawa natira-tira ko two thousand na.
Ayan mga idol. Ah, sa ating ah, video mga idol ay nakuha niya ng mga idol ng ah, three minutes and thirty-three seconds.
Kukunin ko lang yung two thousand, hindi na ako, hindi ko na pinapag-loan.
Ah, ano to mga idol? Ah, thirty-three and